Welcome sa Dalandanan Village Homeowners Association na matatagpuan sa Barangay Dalandanan, Lungsod ng Valenzuela. Ang aming komunidad ay itinatag noong taong 2008. Kami po ay mayroong 88 kasapi. Noon, ang lugar na ito ay punong-puno ng talahib. Tuwing tag-ulan, napupuno ito ng tubig at hinihintay ng mga kabataan ang tag-araw para ito ay magsilbing palaruan. Sariwa pa sa aking alaala noong mga panahon na kailangan namin tambakan ng mga bato ang kalsadang ito para matayuan namin ang aming mga bahay. At sa pagtutulungan ng lahat ay nagkaroon kami ng sariling koneksyon ng kuryente mula sa Meralco at tubig naman mula sa Maynilad. Mula dito ay unti-unting umusbong ang mga naglalakihang bahay ng mga kasapi na kanilang pinaghirapan. Sa tulong ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela ay naipasimento ang aming kalsada. Ang lugar na ito ang nagsisilbing multi-purpose hall ng aming samahan kung saan ginaganap ang aming mga pagpupulong. Pangarap namin ang maging isang modelong komunidad upang magsilbing inspirasyon sa lahat. Naniniwala kami na kung sama-sama, kayang-kaya. Maraming salamat po!